Ito yung block na Class E na nakalagay Aerox N Max. Tapos observe natin dito yung butas.
Yung black wala ba nag-wifi?
Yung position naman niya pareho. Ah, walang problema sa block. Nagka-problema nito sa gasket. Ito yung gasket niya ng Class E. Ngayon, obserbaran mo. Ay, obserbaran natin ha. Tapos yung butas na ilan yung butas. Ibig sabihin, malakas yung pressure niya kay sobrang butas.
Lima. Ito isa apat.
May butas siya, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So dito, wala siyang butas. Ah, dito na diferensya.
Apat na yung
Kaya ang nangyari, susuka siya na, ah, naghalo yung coolant at saka nagbabawas ng coolant. Ayan o. Pareho yung butas nito. Pareho. Ang isang Class E na yun, may butas. So dito lumabas. Malakas ang coolant.
Lima.
Iba ang gasket niya pagdating sa Class E. Pag ito naman yun ang kuan, oh, sirado siya. So ibalik mo to. Okay pa to bay? Kasi tsaka nag ito na ang yung, yung kuan niya nabakbak.
Wala tama yan ito.
Pag ito naman yun, matagal na to pero hindi nabakbak kasi original. Iba talaga pag may original ano. Punasan mo lang to tapos huwag mo lang tong anuhin bay. Kunting pahid ka lang, pahid lang kunti. Dito yung dahilan ng bakit.
Dito palitan na rin to.
Ah? Oh, ito, ito, wala, palitan natin yan, tanggalin yan.
Gas sunog na to eh.
Ito, baklasin mo lang dito bay. Ito.
Yung katulad nangyari sa client.
Okay. Oh. Ah?
Katulad nangyari sa client.
Oo, yan, hindi, hindi na pag-aralan. Ito, tanggalin mo lang to. Ako na bahala magtanggal sa pan. Ito lang, ibalik natin. Ano ra? Kasi ito yung stock niya.
Naka-play na to?
Yung ito ginabit, hindi paghalo ang coolant. Nagka-problema lang doon sa convert kaya maingay. So dito, sirado siya. Tapos ito naman lang i-ano natin, ilagay. So, ilagay ito. Open siya. Oh. I-analyze talaga na mabuti. Open siya dito. So malakas yung pressure dito. Dapat sirado siya. Kasi ito yung original eh. Hmm.
Dapat ito ba?
Sarado dito.
Oo, para hindi siya naubos yung coolant. Yun yung hindi kailangan tayo bantayan na hindi pareho ang Aerox at N MAX ng cylinder block, pero pagdating naman sa gasket, pagkaiba sila.
Bukas dito yata.
Lagi natin bantayan pag Aerox, sirado yung dito. Walang butas kasi ito may butas, oh. Okay?
Yan yung dumaan.
Okay na, solve na yung problema. Tanggalin mo na yung one.